Me, ba't ano ba yan? Yung pinsan mo? Hindi mo talaga matulog yun, parang dragon.
Kung ganyan talaga matulog yan, ang lakas-lakas matulog.
Hindi ako makatulog eh. Pati yung bata, nagising na oh. Ano ba naman yan? Ano, hindi kaya alam na ganyan siya maghilik?
Hindi niya alam yan. Lalo na pag sobrang pagod na pagod.
Ano ba yan? Anong oras na ako nakatulog kagabi? Alas, alas tres na madaling araw na tapos yan lang magigising ako sa ingay ng pinsan mo. Ano ba yan? Busalan ko kaya yung bunganga niya, ano, parang hindi na mag... Ah, ah, natuturete.
Ay, kaya sabay sa mga palaka eh.
Yung mga balak, yung pa yung mga palaka kagabi, tumigil na siya. Nagsisimula pa lang. Ano ba yan? Paano ka ba naman? Wala bang ano?
Oh my God! Wow! Ginagawa mo.
Hindi ako makatulog sa ingay nito. Ano ba yan?
Sabihin mo, sabi mo siya niya.
M, M, M. Ayaw magising. Ganun.
Puyat na puyat yan eh. Parang nag-swimming yan.
Kaya pala eh. Hmm, pares na kami ni Ma'am Duterte, oh.
Hindi na.
Wala niyo si Alvin na kukontenta.
Ang ingay mo kasi yan, bata, nagising na oh. Niyahilik ka. Pang ano, pang pangkalawakan eh. Pangkalawakan yung hilik. <laughs> Ayan na, mingi na, mingi na.